Tingnan mo, kawawa naman si baby girl. Umalis si dada. Nag-work. Ba't saan mapupunta si daddy? Ha? Saan pupunta ang daddy? Ayan oh, nagda-drive si daddy oh, hindi matawagan oh. Oh. Tama na pumapangit ikaw oh. Oh. Kawawa naman. Anong gusto mo? Anong gusto? Anong gusto? Ha? Ano? Laro? Maglalaro ka pa? Mag-cellphone ka? Eh, si daddy umalis. Iyak ka? Umiyak ka? Umalis si dada? Ha? Babay na ikaw. Ayusin mo. Babay ikaw. Babay ka muna. Tayo yung kamay mo. Babay na. Oh, pindot mo na.